Okay, good morning. So meron tayong ano dito, magang-maga si Ading andito. Vlog natin ha. Eto, medyo konting tutorial po tayo dito sapagkat ang papawelding niya sa atin ay yung preno niya, ayan oh. Nangyayari po yung napuputol na ganito, kadalasan, ito po ah, kadalasan po ito ay napapabayaang mababa masyado yung mga preno. Masyadong maluwang yung adjustment dito sa parting ito. Ito po ah. Ito kasi yung ina-adjust natin para naman pag apak natin dito, makuha natin yung taas at baba nito kung gaano kahaba yung iapak natin. Kung napapabayaan natin ito na maluwang, lalo napupudpud yung brake shoe natin sa loob nitong hub. Pag nagpreno tayo doon, bumababa doon sa harapan. Ngayon, kapag nagpreno tayo at mababa at mayroon bato o humps o ano pa man na tatamaan, mababali po talaga to. Kaya dapat kung maaari, wag po niyong pabayaan na medyo maluwang yung adjustment nito. Para konting apak lang sa may harapan, kakapit na yung preno. Ito, napabayaan na maluwang ito, kaya ito tumatama, ayan o, gasgas. Ayan. Tumatama ito doon sa lupa o kung ano pa mang natatamaan dahil masyado na siyang mababa. Ayun. So, i-welding natin, makikita natin mamaya at i-adjust na rin natin. O, dito po yan nakakapit sa may ilalim. Ayun, nalagyan na pala nila ng brace dati. Yan, ang dami na rin palang remedyo to kung paano nangyari to. Dapat talaga to mataas to, katry mo yan, oh. Ngayon talaga dapat yan. Sa mangyari dito, i-adjust na rin natin para naman maayos. Ito pala yung dati niya, oh. Napakababa naman talaga. Ayan yung lapat ng preno niya. Napakababa talaga, talagang tatama siya. Kaya dapat ito nakaganon. Ayan, oh. At dahil nga sa maaga pa naman ay napag-isipan na lang muna natin na ayusin. Dahil nga ikakabit natin to na ganito ang itsura ay ganun din ang mangyayari. Alam natin na ganun ang mangyayari dahil hindi lang ito ang unang beses natin na may mga nagawa ng ganito. At pagkatapos nga nating mapukpok ay lumabas na yung mga dating nagweldingan. Minsan po kasi talaga pag may mga ganyan, halimbawa mababa na siya, tumatama siya ng tumatama, bumubuka siya ng bumubuka at nababago po yung brake lever. Ngayon kadalasan pag nababali, wini-welding na lang po, hindi na po kinukuha talaga yung bend. Ngayon ang gagawin na nga natin dito, ang ginawa natin ay binend po natin ng husto na mailapit natin dun sa may elbow o kaya sa taas yung pagkakabend para naman hindi po siya ganun kababa pag just in case man po na lumuwag po itong adjustan po ng brake shoe. At pagkatapos nga po natin maikabit ay ito na nga po siya. Hindi pa natin siya na-adjust sa likod ay okay na okay na po yung clearance niya.